Bes, ang ganda mo na.
Alam mo, marami akong gustong ikwento sa'yo. Pero sandali lang ako dito eh. Kailangan makabalik din ako agad sa amin.
Alam mo, okay lang yan. Di bale. Marami pang oras para dyan. Pwede ka pa namang dumalaw dito sa amin kahit, kahit anong oras, kahit kailan.
Yun din ang dahilan kung bakit ako nagpunta dito. Dahil tuluyan ako magpapaalam sa inyo.
Tuluyang magpapaalam? Bakit? Sa saan ka pupunta?
Pagkatapos ng gabing to, hindi na ako pwede pang lumabas ng mundo namin. At kahit kayo, hindi niyo na ako pwedeng dalawin.
Pero bakit?
Dahil mapayapa na ang mundo namin. Para mapanatili yun, gagawa kami ng harang para wala na makapasok na tao sa mundo namin. At kahit kami, hindi na kami makakalabas.
Ibig sabihin, hindi ka na namin makikita kahit kailan.
Pero Mariposa, what about cousin? Kung isasara niyo yung mundo ninyo sa mga tao, paano na kayo? Mariposa, mahal ka niya. Mahal ka ni Kuya Inigo, kaya ka nga niya sinundan eh.
Siya mismo ang unang tumalikod sa akin. Hindi daw niya ako mahal kaya siya umalis.
Mariposa, I don't know. Hindi ko alam kung bakit niya sinabi sa'yo yun, pero alam kong mahal na mahal ka ni Kuya Inigo.
Teka, nasaan na ba si Inigo?